Guys, good morning! Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, eto. Ah, uh, papuntang south na naman tayo mga kakugi. Mayroon tayong ipa-farm visit dyan sa Ronda. Then after sa Ronda, uh, may ida-drop tayo ng mga sisiw sa Badian. Then balik sa Moalboal mga kakugi. Uh, continuation to sa ating uh, series, Southern Series na farm visit na ating gagawin mga kakugi. So for the meantime, kaya nang gagawin natin, kain muna tayo guys. Let's eat muna. Alright. Yan. Kain muna tayo guys. Tinulang isda. Apili lang po daning bami. Nya duha ka humay. Beans. Guys, ito lang kakainin namin ni Alfred. Tinula, bami, at saka beans. Oh. Guys, let's eat. Kain muna tayo. Kasama pala natin guys si Kakaigop. Uy, kutsara Fred. Si Kaigop. Hindi nakasama sila Antit saka Sir Stephen mga kakugi kasi busy. Sir Stephen is uh, aalis sila papuntang Korea. Tapos si Antit may gagawin sa farm nila. Kaya tayo, tayo na lang ang pupunta doon. Kasama natin si Alfred.
Guys, mga kakugi, dito na tayo sa ating bibisitahin guys, dito sa Ronda. Yan. Ronda, Cebu. Ang bibisitahin natin guys, isang ano, isang hobbyist uh, breeder. Ah, uh, ito. Tsaka guys, pakilala natin mamaya, konsihal, second term, konsihal dito sa Ronda, si Boss Bhobot Lazarraga. So guys, ito yung area nila guys. Before ko makalimutan, kasama natin Kaigop, bagong mata sa sakinan. <laughs> Ah, tingnan nyo guys ah. Itong karsadang ito mga kakugi, papuntang Argao. Argao, Cebu. Pag didiretso-diretsuhin natin guys, Argao, Cebu. Pag doon tayo, tayo punta naman, lalabas tayo guys, papuntang Badian, papunta doon, tapos papunta dito Cebu City. Yan. So, dito tayo ngayon <laughs> guys. Mabuntag. Ito tayo ngayon guys, mga kakugi. Pasok tayo dito. Once again mga kakugi, itong ginagawa natin ngayon na farm visit is ano to, uh, continuation to sa series na ating gagawin, uh, farm visit series dito sa Southwestern area. Yan. Kita niyo ba yung nakita ko mga kakugi? Dito guys, pagpasok natin, ang ganda na pagkaano, pagka-arrange oh. Hindi siya masyadong malaki, pero malinis mga kakugi oh.
Puro puti eh.
<laughs> Mga whites na nandito. Dito, breeding area to, sigurado ako dyan. May numbers yung mga pens eh. Andun si boss oh. Boss! Good morning! Kita na yun guys. Guys, si boss, si Konsihal Bhobot Lazarraga.
Ah, may buntag.
<laughs> Yun. Guys, avid subscriber, avid supporter natin si boss. In fact, nagkita sila ni Sir Stephen sa airport, sa aeroplano na.
Ah, sa airport sa Kantak ah, Katakla, Kantak Caticlan, oh, Caticlan.
Caticlan.
Sa kuan, pauwi, oh.
Pauwi na kayo. Pauwi. Galing Boracay. <laughs> Hinahanap niya si Sir Stephen, pero si Sir Stephen boss, papuntang Korea sila ngayon.
Uh, ah, nagkuan, ah, family vacation.
Family vacation. Oo. Saka si Antit naman, Busy sa kanyang Viper Game Farm.
So, Viper.
Oh, <laughs> Viper na iyang game farm.
Ah, uh, kuan na to.
Konsihal.
<laughs>
Before ko makalimot, konsihal, ikapila na ning term ron nimong kan, dagan.
Hmm. I kuan na second term pa ni.
Second term.
Kuan pang pang kuan may swerte.
Second term.
<laughs>
<laughs> Dili basta nagmamanok guys.
Oo. Madaling makilala.
Basta madaling makilala at saka maginoo, madaling malapitan.
<laughs> Maginoo. <laughs>
<laughs> Yan, yan ang mga napapansin ko guys. O, tingnan nyo. Congressman, nagmamanok, nagpa-farm.
Ah, ah, mayor.
Mayor, nagpa-farm. Governor, nagpa-farm.
Ah, pang para pangmasa ba?
Hmm, konsihal pa kaya hindi mag-farm?
Uh, <laughs>
<laughs> Maraming panahon ba, no?
Uh, ah, gamay kuan lang ni boss.
So,
Ah, kung sa Tagalog pa, sa Tagalog pa, unti kung ba, kanang unti-unti lang.
<laughs> ginagmayay lang.
<laughs> Ginagmayay.
Actually guys, uh, dito sa farm ni boss, nasa likod ng bahay ng mga boss.
Mm.
Sa
Ah, bali kuan na siya ah, sa baba hardware, tapos yung sa baba uh, kwarto na.
hardware. Sa itaas, ah, room na.
Uh, pero yung dati kong bahay yan.
Ah, dito.
Uh,
Oh. Yun guys. Sabi ni boss, isang maliit lang daw siya na, na manukan. Hobbyist lang.
mm.
Ha? Hobbyist or nagbe-breeding ka rin dito.
Oo.
Ah, small scale breeder.
Oh,
Yan. Kasi sinisegregate na natin to, konsihal.
pero banded na lang ko sa ano sa uh, C B C C.
C B C C.
Basta lahat ito, mga lima siguro asosasyon namin kasama niyo sa ano sa kay sa Kalahuan ba.
Hmm. Kalahuan yun.
Hmm. Pero itong manok nito, oh, yung Dancing Black kay ano to?
Dancing Black.
Kay ano ah uh, Charles uh, Charles ah uh, ano yung kay yung uh, kaano-ano ni ah, yung parang tauhan ni uh, Boss Dongdong, si Charlie yung sa Carmen nagbase.
Bronson? <laughs> Charles Bronson. <laughs> Ah, uh, di ko ma di ko ano?
Ah uh, uh, Charles Guapo, si Guapo, yung Guapo, si Guapo.
Dancing. Ah, si Guapo.
Oo.
Yun, si Guapo pala.
<laughs> Oh, wingman, oh.
Wing banding ano, uh, team leader.
Ah, sa kanya.
Guapo, shout out. Sarap ng tinula mo diyan sa Mandaue, ha.
<laughs> Oo.
Yung kananan niya ba sa Mandaue.
Oo, oh, na sa Mandaue.
Si Guapo, kalimot mo ko timunod nga nimo Guapo kay
Ano na siya mo kuan dire mo kung nasa siya round south, ano na siya tulog.
ah, dinhi.
Um, dire.
Malapit ra di ay.
Hmm.
Tapos ano? Ilang heads ang naka-core dito, konsehal?
Dito kuan siguro mga eighty siguro kapin.
Otsinta.
Pero sa conditioning area mga fifty, sixty.
Daghan.
Tapos yung na-breed namin na kuan yung pang sa December, January born, mga sixty-five lang yon yung kuan nabandingan.
Mm, early bird. Mm.
Tapos yung sa late born, yun, ah, two hundred forty.
Marami. Oh, yun.
<laughs> Tapos ano pa lang, ah, hindi pa natin kuan kung ilan ang laki.
Guys, maliit pa.
Ah.
Oh, kasi di pa ma, di pa makita kung ilan ang lalaki, ilan ang ano doon, pulit.
Ah. Mm. Mm.
Guys, hindi lang pala hobbyist to si ano si boss, pa, papuntang medium scale breeder na rin eh. Kasi late born lang nasa mga two hundred na eh. Tapos yung naka-core dito, more or less one hundred na. Tapos nandun pa sa ano sa conditioning area.
Ah.
Nako.
Kuan lang range na ni diri, ah, range ko, ah, cord area kuan pa ni. Tag six months, mga kuan.
Ah, six months pa lang na diri.
Oh, kani kani sila mga bag-o pa ni.
Bago pa ni harvest na.
Oh. Kang kuan ni, ah, dito ko kakuha og material sa Canlaon, nila ni kuan ba, Bachok, Mayor. Oh.
Bachok, Mayor Bachok.
Uh.
Tapos uh, sa Negros, sa Canlaon ka lang naka ano, naka, nakapunta.
Bacolod.
Bacolod din.
Oh.
Sino ba nakunan mo doon sa Bacolod?
Sa kuan na sa mura man na siya og kuan na kang Bachok ra gyapon nga farm.
Ah, murag ihala extension, murag satellite pala niya.
Mm. Oh, pero oh. Tara Gilmore niya, yan, Gilmore.
Ah, narito.
Hmm, napo diha.
Mm. Guys, mamaya isa-isahin natin tingnan itong mga manok ni ano ni Konsihal. Kasi actually guys, ang nag-refer sa atin para mabisita si Konsihal, si Boss Ronald. Boss Ronald, shout out.
Ay, boss, ah, membro po ta diha sa iya. Karaan ta nga kuan.
Oh, <laughs> sa dire sa Moalboal.
<laughs> Boss Rona. Ah.
Oh, yun. Recommended si Boss Ronald, nag-recommend.
Ah, so kuan ta kanang ah, mura ra ni siya murag murag pamilya kuan lang gud, ah, mga eh, pa hobby.
Hmm, family kuan lang, hobby. Oo.
Oo.
Ang pangalan sa game farm natin, boss.
Mm, ginganlan ko ni siya kuan boss, Kanlat.
Kanal Lax, murag Laksi, Kanlat, Kanlat Game Farm.
<laughs> Laksi. Oo. Oh, Kanlat Game Farm.
Ah, ganun gikanlat.
<laughs>
<laughs> Bugoy. Kanlat Game Farm.
Mare.
Tingnan niyo guys. Simple lang yung gradas ni ano ni Konsihal, oh. Ah, uh, anong tawag ito?
Personal lang siya.
Personal na pang ano lang ba?
Pero pag
Praktisanan lang ba? Praktisanan, pero ginastusan. Ilang taon ka na ba nagmanukan? Kasi usually ito yung mga tinatanong natin guys para ma-distinguish natin kung matatawag na ba natin na veteran si boss or beginner, no?
oh, ah. <laughs> Ah, actually boss, ah, sa manok kato bitang pa sa una gani nga hilig lang nimo nga naay silingan manghatag.
<laughs> So <laughs>
Una gid nga gihatag nako kuan ko mga grade one siguro ko ato.
mm.
Tagaan ako anang tabas.
Mm, tabas, ang tabas sa tag unsa may unsa may kuan ana kaning ah uh, Kalimot ko sa Tagalog, basta tabas.
Uh, ah, uh, Oh, yung
<laughs> Guys, shout out. Ay, shout out. Comment kayo sa baba kung ano yung tabas sa Tagalog.
Ah.
Kasi nakalimutan ko na rin eh.
Tapos, pag kuan niya mga siguro mga mga nine months, di ba?
Tabas. Mm.
Tapos yung kuan ko, yung asawa ng, ah, tiyo ko, nag-usap kay ano, mama.
Mm, mama ni mo.
Oo, tapos walang pera ba. Gusto niya na humingi ng pera tapos wala naman ako sa bahay doon sa eskuwelahan, ay kuan ba.
Mm.
Na yun, binenta yung manok ko ng otsinta pesos, tapos hiniram yung kuan, pera.
<laughs> Oh. Pera.
So pag-uwi ko, pag oh, ano, wala na.
Hanap na yung manok mo.
Sabi ng mama, kuan daw binenta niya kasi hiniram ang kuan, ah, pera kay ano, sa tiyahin ko.
Sa tiya mo. Oh.
Oh. Tapos ano, iyak.
I- iyak ka.
<laughs> Bata pa, oh.
<laughs> Mga ilang taon ka nun?
Tapos wala na, wala na, di ba?
Mga elementary.
Mga size, size city, oh, kay visitor, visitor mo ko nag-grade one, di wala na, di wala na yon.
Oh, <laughs> grade one. <laughs> Oh.
Tapos sunod, meron na namang mag, nagbigay sa akin ng manok kung kuan ba, kinugos bitaw ka ng ah, ninong, oh.
Ah, ninong. Oo, ninong.
Tabas na, tabas pa rin. Hindi na kuan ba kanang hindi ko naman gusto na tabas ang yung tabas.
Mm.
Yun. So simula simula doon bi, kuan kuan na binabalaan ko na si ano, mama na wag na wag na <laughs> ano to ha.
Mama nga. Huwag yang ibenta.
Oh, sa akin to.
<laughs>
Ayun, dinala ko pag kuan na mga mga siguro mga mga yung sukol na ba.
Mm.
Dinala ko sa tiyo ko doon sa Lapu-Lapu. <laughs> Oh.
No.
Di, yun.
Ga- galing dito, papuntang Lapu-Lapu.
Tapos oh, di, oh, dala ko sa Lapu-Lapu. Doon nagsimula na yun, nanalo ng dalawang beses. Sabi ko, ba, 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 paano ba? Yun, nahabi, na, na gusto ko na lang yung <laughs> color ba.
Nagustuhan mo na lang. <laughs>
Ngayon, tapos nung kuan, ah, ah, nagkuan ako ng ibang kulay, parang na, kuan pa ba? Pula, meron naman tayong pula.
Mm.
Pero, ewan ko ba't gusto ko kuan, oh, parang nakuha ko na sa umpisa pa ba.
Ganahan ka sa tabas. Mm.
Tapos pag kuan na, kanang, ah, nag timing na gusto, gusto ko nang magkuan ng medyo marami-rami. Na ano pa talaga yung kuan kay ano pala kay Idol B-Boy, yung Trayo ba?
B-Boy Enriquez.
Oh, yung White Kelso, doon nagsimula ang kuan.
Mm. White Kelso. Mm. Mga anong taon na yun, boss? Mga two thousand na.
Mga mga oh kuan na, mga seven years.
Seven years ago.
Oh, di ba ah, pandemic? Oh, nag-sale man sila.
Mm. Mm.
So nakakuan ako sa oh, sa pandemic pa.
Before pandemic, nakakuha na ka. Ah, during pandemic, jud. So, twenty twenty.
Oh, six years ba yun? Yung kuan ba yun?
Ah, more or less five years.
Oh, mga five years, oh.
Mm, March, oo.
So mga five years niya doon nag-umpisa ang kuan, tapos cross cross cross, tapos Um, mayo may agi sa diha bitay kausa dili ningon nga hambog nga kuan bitaw kanang istorya lang gyud sa naagi ba kay naa man kay ingon nindot man gyud ang pula, naa man gyud ganahan ana.
Mm. Mm. Correct, correct.
So ang akoa lang ato nga naa naman nako ang akoa lang nga ipait mo to mura mao pa nay nailhan namo mao na gyud ni akong kuan mao ni uh, gapper namo kailan mo Tiban oo.
Oh, Busing. Mayong buntag. <laughs> Say pangalan mo, Busing?
Tatay Tiban.
Tatay Tiban.
Oo.
Dili Escudero.
<laughs>
<laughs> Tiban, Tiban ko.
<laughs> Tiban.
Uh, iya pod ning kuan niya, ah, mao pod ni kuan mao ang kuan diri may usa sa among nailhan gyud kaning mga tabas.
Oh, tari-tari ra gyud ako tiguang.
Tabas.
Hmm.
Yun. Guys, ang istorya ni Konsihal, mula six years old siya hanggang ngayon, hindi, was there a time, uh, Konsihal, na nag-stop ka sa pagmamanok?
Di mawala yung ka. Oh, ah, nag-stop ko siguro mga kuan, mga one year kapin gikan sa pag minyo na to ba kay naa may bata.
<laughs> Oo, nanay bata.
Ya murag tan-aw na to nya.
Magsilos ng mama nganong tuwa ka hapyod sa manok.
Oh, sige hapyon ba.
<laughs>
<laughs> Nya dayon kuan sad kanang ako sa tong gibalanse kay ah, ato ang kanang ah, kibaw ba ka atong pangwarta pila ra
Oo.
Bag-o pa, bag-o pa man.
bata pa ta.
Mm.
Uh, kuan tag hinay-hinay pag kuan na gyud sa diri na ko sa barangay kay ato na konsehal man sad ta sa barangay, uh, diri na kapitan.
Barangay. Mm.
Uh, arang naabot na ta aning kuan na so nagkuan-kuan na hinay-hinay na nag uh, develop og kuan uh, kanang makaya ra sad pero sa nako gastos na
Mm. Manok yun. Mm.
Kaya.
na. Pero baa nga di man nimo ma kuan ang gasto ko kaning gana nimo bitaw nga oh oh
Correct. Basta basta passion mo talaga. Guys, totoo yung ano sinasabi ni Konsihal.
iwas
Pag nandito ka sa pagmamanok na hobby, kahit anong mga gastos na ano mo, kung kukwentahin mo, lugi tayo.
mm. Mm. Pero oh tapos
Pero yung kasiyahan mo, doon kasi bumabawi ba? Si, si Konsihal, stressful sa politika, stressful sa pagpanerbisyo, no?
ma mailhan pa ta. Ah.
Tapos iba-iba pang ano, mga stress sa, sa negosyo, ganyan.
Uh, oh.
Stress reliever, manok.
Manok.
Oh.
Oh. Tapos mao mao rin mapiyon.
Hapyod sa manok.
<laughs>
Oh, <laughs> hapyod sa manok. At least manok lang yung hinahapyod.
Oo.
<laughs> Inaano-ano mo, ha?
Wala kuan na.
Tapos, pagpunta sa sabong, pag nanalo, nako, isang linggo, isang buwang kwentuhan yan.
Ah. Ah. Ah, yan. Ah, kwento. <laughs>
<laughs> Tawanan yan. No? Grabe talaga. Basta pagmamanok, no? Grabe, grabe, grabe.
Ah, lagi. Alegre kayo.
Grabe manok.
Ah, marami sa atin nakakaintindi, marami ding hindi nakakaintindi.
Mm.
Kasi yung, yung mga iba na hindi na ano sa manok ba?
Pero pwede man siya gyapon sa i isali na yun sa ano, ah, business, di ba?
Business. Tama.
Kung ma okay lang ang kuan, ah, wi- percentage sa panalo, meron naman talaga magtiwala.
Mm.
Halimbawa, mayroon naman kaming buyer na Manila.
Correct, correct. Mm.
Oh, ano.
Hanap na naman, na may kuan,
Regular, regular buyer ginatay.
Ah,
Facebook naman yung among kanang champion na na, kanang among litrato oh.
sa oh, so
Oh, kana, kana.
Facebook na na.
Yan, isa yan.
naa naman tay mga kuan din ako kaihap pud sa mga mga ginagmay nga champion.
Oh. Daghan ng champion na mo.
Ni atong kuan boss, diri sa kuan ka sa
Lahoan.
Karkar.
Kalawan ni Boss Dondong nga katong stag atong ah ah, December January born.
Kalau ano. Uh, nakaabot kita New Star Hotel, katong New Star Hotel gani kato.
Naka seven points pud ta bisan og muna-muna gyud ba nga oh, mm,
Oy, not bad. Out of nine. Uh, uh,
Ten cup to,
ah ten, ten,
ten, ten.
ten.
oh.
Out of ten. nine, ten pala, ten.
So, naka seven points pud mi ato.
Seven.
Oh, seventy percent.
Oh.
Sabi kasi ni Idol uh, Joel Lacson sa R S L G R L Game Farm, pag maka sixty percent ka na, tuloy mo na yan.
Mm.
Hmm.
Pag baba na, pag fifty percent lang, ay, palitan niyang mga bloodline na yan.
Mao biya gi kuan sa to
<laughs>
Seven, seven.
ang akong tan-aw to may man sad siya no nag naka-perform ang katong mga white nato.
Mga white jud.
Ah dili ang um, ah, duha man to ka side ang katong sa mix niya nga kanang pula nga white legs mao na iya man ang kuan na cross niya.
Lacton. Ah, mm. Na-cross niya, mo'y nigawas.
Mao gyud ning kuan na pud siya kanang ning nang nanaog ba.
Mm. Matanong ko, konsihal, nag-umpisa kang mag-mass produce, yung bang breeding na talaga na pangmaramihan, mga anong year yon?
Mm. Mga kuan mga two thousand twenty.
Uh, so during sa pandemic talaga.
Oh, oh, oh.
Bumili ka ng manok na trayo galing kay Biboy Enriquez, uh, yung mga white Kelso niya.
Oh. Oh, tapos ikuha ta ni kuan ni ni Boss Jason dai
Ni Jason Garces, no,
Jason, Garces.
Garces oh.
white din.
Sa iyang white
Garces.
Oh, white General, Jason Garces.
general na kana siya.
Garces sa
Nya sa
Mamaya guys, isa-isahin natin, titingnan natin yan.
nya
Uh, tapos, may nakita akong bulik, Jason Garces din doon.
mm, kay Jason Garces gyapon na niya.
Oh.
Natay Gilmore nga nakuha ginato nadto ni ah, Mayor Batchok sa Canlaon. Nanaptay dome niya nga so kuan.
Mm. May, may dome din, tapos kino, yun na lang mga kino-cross-cross mo.
Oh, mao na siya kuan oh.
Mm. So ilang bloodlines ang nandito ngayon sa sa Kanlat Game Farm?
Ang napokus ginamo diri nga kuan kaning kuan roundhead mao magi oh.
Kasi yan. Koan, Koan Roundhead,
Dayon kanang bulik ni Garces o White General, White Kelso og Gilmore og mao lang sa siguro mo ba kay oh kay makatag na ta.
Jason, White General. Ah, so mga five. Tama yan.
Uh, pero natay Maclean di ay natagkuha tag Maclean di ay ni kuan og Blue
Tama, tama.
Maklin bago pa.
Face.
Bago pa.
Mao na usa namo nga gi, gi kang Jason gyapon na siya.
Ang Maclean at saka Blue Face, Jason gyapon.
Ah.
Ah, okay. So dito guys, dito sa Kanlat Game Farm kay Konsehal Bhobot, bloodlines na guys, hindi marami.
Mm.
Kasi tama yun, totoo yun guys, na talagang sakit sa ulo pag marami.
Mm. <laughs> Oo.
Kasi yung mga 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 pullets, hatiin mo yun. Saan ba mapunta kay kuan?
Oh.
<laughs> Saan ba?
Oh. Ah, pag marking dahil kuan na daghan na kay tag oh.
Pag marking, taghan na marami ng ano yung mga ano natin, mga manok. Tsaka madaling i-maintain.
Oh.
Tsaka ang source ni ano guys, ni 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 Konsehal Biboy Enriquez, Jason Garces at si uh, Mayor Butchok, Batchok sa Canlaon.
Bat oh, bat sa Canlaon. Ah.
Yun lang tatlo.
Mm.
So madali lang na ano ba? Madali lang. Oh, ano yang ano yun? Anong marking yan? Ay, kay ano yan?
Hmm.
Crosses yan kay Jason Garces at saka kay ano, uh, Batchok. Madali lang pag pag-maintain.
Mada ma ma matrace ra dayon nato kuan.
Matrace sa dayon. Oh, tama.
Og way ayo aw.
Oo, sige, ibang ano naman, ibang pairing.
Oh.
At least ano-ano lang ba?
Oh.
So yun. Guys, iikutin ko muna kap ah kanang kanang konsehal ah.
Sige.
Makap kapitan mo po dyan sa una, <laughs> guys. Kap konsehal, konsehal sa lungsod na pod karon sa Ronda.
Ah.
So mga kakugi na to sa Ronda ha. Di ang inyong konsehal akong na na interview karon ha.
Ah. <laughs>
Buotan mo din ang inyong konsehal ay first time.
Ah. Ah, liwat liwat nimo liwat nimo Boss Al. <laughs>
<laughs> First time naming nakita ngayon guys dahil lang kay Boss Ronald, ni-refer tayo dito.
Pero kuan ko ha kanang bisag karon pa ta nagkita sige kog kuan sa imong tan-aw ko sa imong mga mga gipa-post nimo o upload nimo.
Oo. Mga mga uploads Kakugi gid ay, Kakugi.
Oo.
Yung mga
Bisa kani amo ako ang mga kuan kaning lahi man ning ah naa man koy kanang ah, handler gyud mismo
mm,
Ito, na ito.
naa man siya mga kuan na na siya nimo.
mga followers na.
Oh, hasta ning naa sa kanang tigpatumar o kanang sa vitamins nga kuan o kanang tigpa piso.
Kami so,
Mm.
Wow na siya kanang hasta nang nay tigpalawog kuan na nay mga mura bag mm.
Mga Kakugi. <laughs> Member sa team Kakugi.
Ah, kay basta manok gani mao man ning ingon nila nga manan-aw pud og kanang mga asa ka naabot
mahimo kulay
Correct, correct.
ana. Ah, so nindot kaayo.
Yan ang ginagawa natin guys.
Mm.
Gala lang ng gala.
Mm.
Abot na kami Isabela. Layo ko ato Isabela, boss.
Mao gyud.
layo gyud.
So, moto, yun ang pinakamalayong lugar na napuntahan namin pero sulit.
Ah, Sabila.
Ang babait din ng mga nagmamanok doon.
Grabe.
Iba talaga yung mga nagmamanok.
Grabe.
Sa totoo lang ha, mga kakugi. Pag breeder, pag nagmamanok, mababait.
Grabe Sabila.
Parang wala pa akong nakitang nagmamanok na nabisita ba na hindi mabait.
<laughs>
Oh.
Hindi, siya totoo lang, hindi walang halong atik-atik ba.
Eh, kuan bitaw, ah, ambot sa mao ko bisa adto sa di ba kabantay ka adto ta sa Buangan, oh, asa ka kita naga nag, nag
Buwangan. Mm.
Puro
naghatag og resibo kay gibayad mo dito sa wala ana ra.
Mm. Wipe wag na, anisay ra <laughs>
Oh, so honest. <laughs> Oh.
Pero nagi maglayat sa ay.
Anay wala ah, kato ba to tagsar kayo.
<laughs> Sir Stephen, nalayatan na sa Manila pa jud.
<laughs> Ah.
<laughs>
Ako sa nakasuway na ko nagpinsing bitaw kanang palapsan ang tudlo gani nga ana ba.
Mm.
Pero ah dili na to nag
atagsaon kay na ron.
Kaya ingon dito ikaw, dito ikaw kung katong sa imong likod ana.
Mm.
Di na ron kayo. Sa una no, bete.
Pero dili kay na siya kuan.
Oh, ngayon guys, marami na kasing C C T V, ganyan.
Mm. Nga halos tanan mao nang giingon nimo nga nagmanok, nas manok mga kuan.
Oo. Saka ang maganda nito kasi pag yung ano, yung sabong every week <laughs> merong ano, may sabong.
Mm.
Di every week kayong nagkikita.
Oh.
Ay, ikaw yun.
Naging oh, <laughs> classmate.
<laughs> Classmate.
<laughs>
Classmate, oh.
Puro kaibigan.
Ini ikaw ikaw mo daw gitarian, imo mo kong gitarian.
Puro kaibigan.
<laughs>
Sabi nga ni ano ni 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 uh, Boss Eli, uh, shout out Boss Eli Jimenez, sabi niya, minsan yung mga binebenta nating mga manok, pagdating ng panahon makain natin.
Mm. Ah, oo, oo, nahitabo na ko na nga nag uh, ang kuan, ang nalipay pod sila
Ang importante, tay-
Ah, wa sa
kasi ta.
tayong mga may-ari ng mga manok, talagang sports lang.
wa sa kay bawas sad.
Mm.
Ito talaga pinaka-sports na sports. Basketball, may magsinumbag
Oh.
Hmm, manok, manok wala kahit
<laughs> Sinikanay mo ng basketball, no?
Ya, mao ni usa sa pagsugod nako kuan, usa nga naka nailhan ta pod nga diha pod dapita sa mga tao.
wala.
Correct, correct.
Kay gawas nga daghan pud tang kanang mura bag ganahan nga mo kuha sa tuwa, di mo sa modalo.
Correct, correct.
Hmm, wala.
Imo i-share na didto nya sabot lang nga ayaw kuan lang nga pahibaw lang ta kay malingaw ra man gyapon ta.
Hmm. Correct, correct.
So mao na usa mag connection, connection sa kuan mao na nga ah, naa gyud tsansa sa politika.
Correct. Tama.
Nindot nindot kayo.
Oh, see?
Ah.
Nindot kayo.
Basta nasa politics ka, guys, tapos may nag nagmamanok ka, mababait na yung mga taong yan. Kasi matitiis mo ba yung kakagatin ka ng manok?
Hmm.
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 Di ba?
Oh. Na na igos kuan tahod ah, pero
Matiis mo ba yun? Hmm?
Hmm.
wala.
Pero tinitiis natin kasi pasensyoso.
Hmm. Hmm, manok man yan.
Hmm.
Tapos, ang kaibigan natin, ang dami. Di ba?
Ah, oo, oo, sabot.
Maraming kaibigan. Kasi hindi mo kilala yung pangalan, yung sa mukha, kaibigan na, boss!
May mga mm, mo
Oh, ganun, ganun. Kaya nga, tawagan natin dito sa Kakugi, boss, eh, boss.
na makaila pa ta atong mga mga dagkong mga kwartahan nga moabot to sa kuan nga mura
Kung tao, pwede ra.
Oh.
ra sila pareha ra gyapon ka level ba, walay gipili sa kuan no.
Mao siya. Way gipili, kaon na gyapon bihag.
Oh, wala <laughs> parang level tanan ang kuan ba.
<laughs> Kit kit bihag balag pila lang ni katuig ning manok kay gahiya na eh.
<laughs>
Di naman madaglatan.
Wala ka.
<laughs> Wala pa.
Oh, wala. Kung makapunta ka, may may kuan ko dito. Pelikula ko ditong solo champion ako nineteen ninety-one. Kami, kami pas Bong Revilla nabuhi ay.
Yatis. Mm.
Baka maka makapunta ka doon.
Kamoy nagluwatay.
Oh, kami nagluwatay.
Jason Garces.
Basta makapunta ka doon.
White General.
Mor
Original. Yan. Champion Santermo.
isa Santermo.
Oh. So kanay konsehal, mga anak na ni siya sa White Kelso.
Kuan ni mao ni ang kuan kani siya mao ni siya ang amahan gyud sa kani nga kuan unya.
Kaning mga puti
Oh, niya ang bay ani niya mao tong nakuha kondom ni kuan ni dili ni kuan ni Batchok.
ni Jason. Ani bat Batchok. Mm.
Then ang oh.
Muning resulta gawas. Tangna tingnan niyo guys, mga lakton. Kani gapog baro. Gupuhag mga barog si mo mga lakton boss eh.